Kaya guys, so nandito na tayo. May pangalan.
Nag-ihaw ako dito ng isda. Kinuha nila.
Pangarap ni Yorme dati na mabigyan ng maayos at maganda na tirahan, lalo na dito sa Baseco. Mahigit two hundred twenty-nine indigent families ang na- na-relocate. Ito yung mga nasunugan at nandito na sila sa Manila Baseco Community. So yung dating illegal settlers or mga nagre-rent ay meron na silang maayos na tirahan ngayon. So ito po yung first community housing project na mala townhouse style. Dito yan sa Baseco Compound. Ito yung mga nasunugan dati na halos mga nabigyan, eh sila rin yung mga nalipat dito. Pero after itong ma-turn over sa mga families, kamusta na ba? Kasi sinabi din ni Yorme dati na ayusin nyo itong bahay, huwag nyong babuyin, di bali maging mahirap tayo, basta huwag lang dugyot. So yan yung papasyalan natin ngayon dito sa Baseco Compound, Manila. Nandito na tayo ngayon sa Baseco Compound. Dito sa Baseco, nagkaroon nyo ng housing project. Yan po yung Baseco Community. So bago na build yung mga pabahay dyan, nasunog yung mga nakatira dati doon. Tapos mostly yung mga nasunugan doon, sila yung na-relocate at nabigyan ng unit dito sa Baseco Community. So after uh, ilang taon nung ma-turnover ito, kumustahin natin yung bahay. Lalo na yung uh, sitwasyon dito sa Baseco Community. Marami nagtatanong nito eh. Kamusta daw yung mga pabahay na na-construct nung panahon ni dati Mayor Isko Moreno. Grabe din yung baha dito. Kaya guys, so nandito na tayo. May pangalan yung mga street. M N S S, Corner G Hispano Junior Street. Yo. So, pansin mo dito sa mga bahay kabay may mga extension. Uh, karamihan ng hanap buhay na rin nila dito, dito sa harap ng mga bahay, no? Small Lotto Town Outlet.
Yan guys. Ito yung corner na pinaka hallway. Ay, puno ng mga ano, sulat, no?
Oo, uling ng ano.
Parang, ah, kaya pala na. Tapos sa uh, ni-drawing siya, no? Hmm.
Hindi napansin mga bata.
Hmm. Hmm, improvise na mga halaman, no? Ah, uh, yun yung problema na yung basura dito. Kalat-kalat. Kamusta, sir? Na, ito yung dating na cancer, no? Yung nasunugan. So yung parkingan nila dito sa kalsada na pala. Ang dami mga ano, motor, tricycle. Ito yung mga sariling bahay na to na naitayo niya. Ayan. Ang naitayo kasi ng mga unit sa Baseco community, dito lang sa loob. Parang si Mickey Mouse to, the drawing, no?
Ano?
Saan yung playground niya?
Ito pa.
Ito, ito, mga dinadrawing to nila. Anong gamit nila pang drawing dyan?
Pintura, oron.
Sabi nila, kung dito, chalk, di ba? Yung sa charcoal?
Oo.
Hmm. Ito, mga,
Mga tambay tapos mga aso. Binababoy nila.
ah, mga aso din.
Umiiyan nila.
Ah. So ito, lahat, two hundred units lahat to. Ah, lahat naman dito, sir, uh, okupado. Tapos yung monthly, sir, tuloy-tuloy. Wala nang kuwan dito, sir, di ba? Yung security, ba? Wala na, no? Yung nag-iikot, no? Sa una, sa una lang yun, di ba? Sa una, mahigpit dito bago ipapasok, sir. Ano, sir? Ay, ito na yung part, kuwan, di ba? Fire,
Fire station.
fire station.
Ngayon ano na, playground ko dati. Tapos pinabayaan ko ng bata.
Saan bahay niyo? Dito kayo nakatira?
Ah. Napata mo na yung black na niya.
Ang Block nine, saan yan?
Samahan ka namin?
Ah, wala, dito lang na siya. Ah, ito yung playground nyo dati.
Oo, oh, dating playground.
Naging parkingan.
Ginawa na. Ngayon ginawa ng parking.
Ah, baka temporary lang siguro yan, no? Ito yung fire station ka ba yun, no?
Naging park.
Meron ba doon yung mga kubol-kubol, no?
Ayun sa mga ano. Ba, bay.
Ay, dito ka ba, eh, meron tong arko dati. Baseco Community nakasulat.
Oo. Oh.
Ano nangyari?
Ando doon po yun. Napangga ng ano.
Nabangga ng truck, di ba? Oh, nabangga ng truck yung tumatakbong kandidato din dito sa Manila.
Ayos yung ano, community.
Wala na, no? Tinamaan, no?
Oo.
Wasak yung kan arko. Saan yung mga nat... Ah, ito, ito.
Sapakin kita po. Susunod ka pa?
Ito na.
Ah, station.
Mukhang uh, gumagalaw ba? Ito, anong school to?
Ano, Benigno po.
Benigno High School, Grade School.
Ano po? Grade school.
Madalas ba nagkakaroon ng sunog dito? Kailan yung, kailan yung huling sunog dito, sir?
Ano?
Ha? Ngayong, ngayong taon lang? Pero ako lang, para maliit lang. So kaya meron lang ko dito, sir, fire station. Yun po yung sitwasyon ng pabahay ngayon dito. So mukhang napapabayaan yung iba. Kita mo naman yung dumi, tapos may mga sira na ng mga salamin, basag na. Uh, yan yung kung daw, I think marami din nagsabi dito, parang kulang daw ng uh, disiplina din. Hindi ito yung unang mga pabahay dito. Meron ng nauna, katulad dito sa kabila, oh. Panahon pa ni Mayor Joseph uh, Estrada yan naman. Tapos meron ding hospital dito na sabi ni Yorme na pagbalik niya, target niyang uh, ipabukas yun ngayong taong two thousand twenty-five din. So mukhang marami ding linisin, lalo na dito sa Baseco uh, Compound, Manila. So maganda na yung tirahan nila dito kasi ito siya, isang community na. Nandito na yung palengke, school, at yung soon na hospital na magbubukas. So ang kailangan lang talaga dito yung uh, disiplina kung paano malinis.